Magandang gabi po sa inyo mga kablog. Ngayon, magluluto po tayo ng uh, family sardine at alogbate na with ginisa. Pakita ko sa inyo guys ha. Una natin step. Pakita ko sa inyo guys. So guys, ngayon magluluto na tayo ha. Lagay tayo ng oil. Kunti lang oil ha, kunti lang kasi ginisa siya. Haluin natin ang oil ng maayos bago ilagay ang ating awas. Ayan guys, kumulo na siya. Ito na ang awas natin. Yan, mga kaparada. I-shake lang natin konti. I-shake lang natin konti ito, mga kaparada, ha? Ang lutuin natin mga kaparada ay ginisang tinapa with alogbate. Ito po mga kaparada. Uh, natin para maitim siya. Kasi uh, yung maitim, maganda yung mga kaparada. Doon mo makita ang sarap po ng ating luluto. Yan ang kaparada. Ipakita ko na siya ang ating bombay, mga kaparada. Yan na po mga kaparada, ang ating bombay mga kaparada. Lutuin natin maayos ang ating bombay mga kaparada, ha. Para maganda talaga pa mga ka guys ang pagluto na maitim na ang bombay at uh, awos niya, kasi doon na malalangsa nyo ang sarap ng ating lutuin mga kaparada. Alright, step two. Ito, uh, tinapa. Lagay na natin sa ginisa natin mga kaparada. Yan, yan po. Haluin lang natin maayos. Haluin lang natin maayos po mga kaparada ang ating tinapa. Yan po mga kaparada. Sarap po mga kaparada. Mamaya kaparada. Yan po mga kaparada. Hmm, sarap po. Tingnan nyo po mga guys. Sarap. Lagay na po tayo ng Lagay na po tayo ng magic sarap. Ito po, magic sarap mga kaparada. Para masarap ang ating ulam. Mga kaparada, wala tayo wala tayong ah uh, kamatis. Ito po itong lalagay natin kaparada. Ginisa mix, ah, sinigang. Lagay natin kaparada. Ito sinigang mga kaparada. Sila po pagpapaluto natin mga kaparada sa ating lutuin ngayon. Sa ibang mga tao, hindi pa ito nyo alam mga kaparada.
Ngayon mga kaparada, ipakita ko na sa inyo. Ito ang ating ating ano, alogbate. Lagay natin mga kaparada. Alogbate na ito kaparada. Yan. Alogbate mga kaparada. Yan, alogbate. Ang tapos na mga kaparada. Pag, ang pagluluto natin kaparada, ano natin, uh, takpan natin mga kaparada, takpan. Takpan natin para magtubig yung lutuin natin. Yun guys, tingnan na natin kung ano ang luto natin ngayon. Tingnan natin, ito na siya guys. Ito na siya. Oh, maraming sabaw na. Walang sabaw, walang tubig ito, pero nagsabaw. Kasi yung ito po ang ano, alogbate, sumasabaw yan mga guys. Mga aming mga Ilonggo, sumasabaw yan po mga alogbate, maraming sabaw yan kahit wala kang tubig sa pagluluto. Tingnan natin guys ang lasa. Ah, super sarap guys. Ayan guys, tingnan natin at kung okay na ba. Y- yun ang kanina yung mga sinasabi ko sa inyo. Okay. Hmm. Ayan guys. Luto na. Ayan, luto na siya guys. Luto na guys ha. Ito po ang ating lutong alugba, uh, ginisang tinapa sa alogbate. Thank you for watching guys. Sana marami kayong matutunan. Happy ka-farming.